Tiwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na makatutulong sa turismo ang deklarasyon na wala ng insurgency sa lalawigan ng Palawan. Target naman ng pamahalaan na gawin ito sa buong rehiyon ng Mimaropa. May ulat si Alan Francisco.
Insurgency-free na o wala ng mga rebelde o komunistang nanggugulo sa lalawigan ng Palawan. Alinsunod ito sa joint resolution na inilabas ng Palawan Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict o P T F L C A C at ng Provincial Peace and Order Committee. Kasunod ng National Peace Consciousness Month twenty twenty-three celebration sa Puerto Princesa City na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sabi ni President Marcos, ito ang resulta ng pagtutulungan ng national government, L G U, mga pulis, sundalo at iba pang mga sektor.
The milestone that we celebrate today epitomizes the commitment that you have put to end the decades-long insurgency in the area through the provision, the provision of national reintegration programs for former rebels and promotion of the island's peace and security.
Kung hindi man nahuli, nagbalik loob sa gobyerno ang mga dating kalaban ng Estado. Iba't ibang programa at proyekto ang inilalatag ng pamahalaan sa mga dating rebelde sa kanilang pagbabagong buhay. Gaya na lamang ng trabaho, financial assistance, infrastructure at health projects. Kasama na riyan ang pag-asang ibinibigay ng gobyerno.
Kailangan maramdaman ng bawat Pilipino na nandito hindi lamang ang pamahalaan, kung hindi pati na ang uh, local communities, pati na ang local government, pati na ang mga pulis, pati na ang mga sundalo, pati na lahat ng bahagi ng ating lipunan ay nandiyan upang suportahan at pagandahin ang kanilang buhay.
Tiwala rin si President Marcos na ang deklarasyong ito sa Palawan ay makatutulong sa pagpapaigting ng turismo, lalo't sikat ang probinsya sa mga tourist destination.
So now that we are able to, to wave that flag, sabihin natin, no, Palawan is free, then they can, Palawan has al-, is already a very large part of all our plans for transformation of the economy. Tourism plays a very, very large part in that, and Palawan plays a very, very large part in Philippine tourism.
Sunod na target ng gobyerno ang gawing insurgency-free ang buong Region four B o ang Mimaropa Region. Habang binigyang diin naman ni Secretary Carlito Galvez, ang Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity na on track ang gobyerno sa hangaring resolbahin ang armed conflict sa buong bansa sa ilalim ng termino ni Pangulong Marcos. Ang pagpupursige sa kapayapaan ay dapat pinagsama-samang aksyon ng lahat. Ika nga nila, mas nagkakaisa, mas kayang-kaya. Alan Francisco para sa Bayan, Puerto Princesa City, Palawan.